Sinimulan nang baklasin ng ilang eskwelahan ang mga dekorasyon sa mga classroom para sa nalalapit na balik-eskwela. Alinsunod ito sa utos ng DepEd. Paglilinaw naman ng ahensya, hindi nila ipinagbabawal ang mga learning visual aid pero may kondisyon. Nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez.
Isang linggo na lang, pasukan na ulit sa public schools. Kaya naman ang Batasan National High School sa Quezon City, sinimulan na ang pagbabaklas ng mga dekorasyong nakapaskil sa mga classroom. Alinsunod yan sa inilabas na utos ng Department of Education. Dito ay ipinagbabawal ng ahensya ang pagpaskil ng mga hindi kailangang wall decoration sa school grounds hanggang sa mga silid-aralan. Kabilang dyan ang mga poster o tarpaulin na naglalaman ng commercial advertisements o sponsorships. Kaya dapat daw na manatiling malinis ang mga classroom mula sa anumang dekorasyon.
It be applicable, no, sa lahat ng
Pero ang grupong Teachers Dignity Coalition naguguluhan sa bagong utos na ito ng DepEd.
sa learning ng mga bata.
Hindi rin daw malinaw kung sakop ba nito ang lahat ng antas mula sa kinder hanggang high school. Lalo't iba-iba naman daw ang paraan ng pagkatuto ng mga bata sa bawat edad.
Sa tingin namin, hindi pwede na yung one size fits all policy, no, na kagaya nito, no, kasi well, even researchers, no, say that itong mga posters and educational materials po ay nakakatulong, no, sa pag-develop ng learning, no, ng ating mga bata, no. Kaya
Paglilinaw naman ng DepEd, hindi naman nila pinagbabawalan ng mga guro na magpaskil ng mga learning visual aids sa oras ng lecture. Basta tatanggalin din agad ang mga ito pagkatapos ng klase.
We do not disagree na importante rin naman ang visual aids. Pero yan naman po ay pwedeng dalhin ng teacher, pwede nilang ipaskil while class is ongoing. No? Track.
So it's not completely banned.
No, it's not bad, but we just don't want it there the entire time because it distracts them naman from other classes.
Okay.
Para naman sa isang child development expert, mahalaga ang mga learning visual aids sa pagkatuto lalo sa mga bata. Kaya naman mainam daw na may matira pa ring learning materials sa mga classroom.
Kasi yan talaga yung stage na nag-uumpisa sila maging curious sa mga nakikita nila in their surroundings and even learning in general. Like, general rule of thumb in education is keep 20 to 50% of the wall space clear, especially in the beginning of the year. So we should have at least some decoration. I don't even want to call it decoration, some learning material in the classroom when the students come in.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat para sa tuloy-tuloy na balitaan at karagdagang impormasyon sa mga napapanahong isyu ng lipunan. Tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.